Sa hirap ng buhay ngayon, isa sa pinakamahalagang bagay na gusto nating matamo ay ang magkaroon ng sapat na kita. Hindi lang para mabuhay ng komportable, kundi para maabot natin ang ating mga pangarap at magkaroon ng financial security. Kaya maraming tao ngayon ang gustong dagdagan at palaguin ang income nila. Kung isa kang empleyado, laking tulong ng work from home sa iyong potential na makaipon kada buwan, di ba? Yung commute papuntang trabaho ay di lang time consuming at nakakapagod, ito rin ay magastos. Laking tipid kung sa bahay ka lang nagtatrabaho. Walang extra gastos sa pamasahe, not to mention yung extra expenses mo sa pagkain. Sa kasamaang palad, di nabiyayaan ang lahat ng tao ng pagkakataong mag-work from home. Sa katunayan, marami na sa mga kababayan natin ang pinapapasok na sa opisina. Ang saklap, di ba? Laking tipid sana. Well, parehas na prinsipyo lang sa negosyo. Malaking bagay ang natitipid na oras at pera sa magiging potential mong additional income kada buwan. Kaya in this video, aking babahagi ang 6 simple at madaling paraan para mapalago ang iyong kaperahan. Please hit the like button kung interesado ka sa mga videos about personal finance, money concepts, at iba pang aspeto ng pananalapi. Mag-subscribe ka na rin sa channel at make sure to hit the bell button para hindi mo ma-miss yung mga future uploads. Kaya halina at simulan na natin ito. Number 1, maghanap ng mga freelance projects o gigs. Minsan di talaga sapat na iisa lang ang source of income para masustain yung pangangailangan ng bawat pamilya kada buwan. Kaya magandang humanap ka ng side hustle o ibang pagkakakitaan. Kung wala kang malaking puhunan pero may skills ka naman sa pagde-design, photography or videography, pwede kang maging freelancer. Pwede ka rin magturo online or maging virtual assistant. Kung meron kang special skill o talent, pwede kang maghanap ng mga freelance projects o gig para pagkakitaan ito. May mga online platforms gaya ng Upwork, Freelancer at Fiverr na nagbibigay ng mga oportunidad na makapagtrabaho. Pwede kang mag-offer ng services gaya ng pagsusulat, graphic design, video editing, drawing at iba pa. Sa ganitong paraan, maaari kang kumita ng additional income na may kaugnayan sa iyong mga skills at talents. Kung worried ka dahil iniisip mo na wala ka namang ibang skill o talent, pwede kang magsimulang mag-aral. Umpisahan mo sa mga trending na technology ngayon. Importante na palagi kang updated sa mga bagong trends at tukuyin mo kung aligned ba ito sa passion mo, then umpisahan mong aralin ito. Pwede kang mag-research, magbasa ng libro, manood ng mga tutorial videos o kumuha ng mga online courses para mapalawak ang iyong kaalaman. Kapag naging knowledgeable and skilled ka na, magkakaroon ka ng competitive edge at mas lalaki ang tsansa mo na makakuha ng projects which in return ay magpapalago sa iyong kita.
Pwede mo rin gamitin yung mga natutunan mo para magbahagi ng kaalaman. Pwede kang maging tutor ng mga bata, magsulat ng e-books o mag-start ng YouTube channel para ibahagi yung mga natutunan mo. Ito ay isang simple at mabisang paraan para dagdagan ang iyong kita at ito ay isang paraan din para makatulong sa iba na matuto ng bagong skill o kaalaman. Maraming work from home opportunities ngayon online. The possibilities are endless. Sipagan mo lang mag-browse at maghanap, sigurado makakahanap ka ng additional income out of your hobbies. Sabi nga ng mga nakakatanda, make use of your time wisely. Kung may free time ka, pwede mong gamitin ito para pagkakitaan mo yung mga hobbies mo. Number 2, mag-umpisa ng online business o maging online seller. Maraming paraan para kumita, pero ang isa sa pinakasikat at pinakamagandang paraan ngayon para kumita ay ang pagiging online seller. Sa panahon ng digital age na halos lahat ng tao ay online na, maraming social platforms na pwede nating pagpilian para magtinda online. Pwede kang mag-create ng sariling online shop gamit ang mga social media platforms gaya ng Facebook, Instagram at TikTok. Meron ding e-commerce platforms gaya ng Lazada at Shopee. Pero bago mo umpisahan, dapat meron ka ng business idea. Anong type of online business ba ang gusto mong simulan? Maaaring pagbebenta ng produkto, serbisyo, paglikha ng content o kahit anong venture na aligned sa mga skills mo. Next, dapat i-research mo yung target market mo. Identify mo yung mga target audience mo, ano ba yung preferences nila, needs, at purchasing power. Makakatulong ito para makagawa ka ng produkto na angkop sa mga needs at para ma-meet mo yung demands ng potential customers mo. Next, register your business sa mga kaukulang government agencies. Pero depende ito sa legal structure at location ng business mo. Then, build your online presence. Mag-create ka ng Facebook page or mag-sign up ka sa mga e-commerce platform para sa iyong business. And lastly, ang pinaka-importante, mag-develop ka ng strategy kung paano mo mabibenta yung produkto o serbisyo mo. Leverage mo yung mga social media platforms by creating content or through blogging to showcase yung produkto o serbisyo mo. Then, enhance mo yung searchability ng product o serbisyo mo sa paggamit ng tamang keywords at hashtags or tinatawag na Search Engine Optimization o SEO. Ito ang tutulong sa'yo makahanap ng mga potential customers. Ang susi dito ay dapat meron kang winning product in combination with good marketing strategy at good customer service. Tiyak na mapapalago mo ang iyong kaperahan. Number 3, magbenta ng mga pre-loved items. Expose tayo sa mga advertisements kada araw na specifically targeting your needs. Kaya minsan mahirap talagang ma-resist yung temptation sa paggastos. Kung isa ka sa mga taong mabilis mabudol, sigurado marami kang na-add to cart at nabiling gamit na di mo naman talaga kailangan. Kaya kung may nabili kang bagay na nakatambak lang sa bahay at di na nagagamit, maaari mo itong ibenta ng 75% ng original presyo nito or kalahati para mabawi yung ginastos mo sa item na yon.
Madali nang magbenta ng second-hand items ngayon. Maraming online platforms gaya ng FB Marketplace, Carousell o OLX. Mas pinapadali ng mga online platforms na ito na makahanap ka ng buyer dahil mas maraming tao ang makakakita ng item na binibenta mo kumpara sa traditional na paraan o garage sale. Street or barangay mo lang ang market mo, mas konti ang potential na buyer mo dito. Same strategy lang sa pagiging online seller. Dapat maayos yung pictures at detalye ng mga items na binibenta mo. Idagdag mo sa description yung mga relevant keywords, hashtags at SEO para lumaki ang tsansa na mabilis itong mabenta. Dagdag kita ito na may malaking impact sa iyong financial goals. Luluwag at lilinis din bahay mo since mababawasan yung mga gamit na nakatambak lang. Number 4. Dagdagan ang kapasidad sa trabaho. Kung wala kang extra time para sa side hustles or online business, subukan mo na lang na dagdagan ang kapasidad mo sa trabaho. Hindi ibig sabihin ito na mag-overtime ka sa trabaho. Ang ibig kong sabihin ay gumawa ka ng paraan para maging valuable ka sa kumpanya. Pwede ka mag-suggest ng process improvements, mag-suggest ka ng ideas na pwedeng magbigay daan para mapabilis yung proseso ng trabaho mo. Ang goal is dapat malesen yung time para makompleto mo yung trabaho mo on a daily basis. Kapag nagawa mo ito ng epektibo at naging efficient ka sa trabaho, magkakaroon ka ng free time. Sa pagkakataong ito, pwede kang humingi ng additional na trabaho. This will make you a valuable asset sa kumpanya. Ang pagiging efficient at proactive ay isa sa mga nagiging daan para mapansin ka ng mga boss mo sa kumpanya. Kapag nakuha mo ang kumpiyansa ng mga boss mo, maaari ka nang mabigyan ng mga mas complex na trabaho. Ito yung opportunity para makagain ka ng new set of skills. Kapag solid yung skill set mo, di ka na nila basta-basta pwede palitan. Magiging good candidate ka rin for promotion dahil sa skills na natutunan mo. This will trigger pay increase o dagdag sa monthly income mo. Kung di ka naman ma-promote, at least you are in a good position para humingi ng increase sa sahod at siguradong makakatanggap ka ng bonuses dahil sa contribution mo sa kumpanya. Number 5, lumikha ng budget para balansehin ang gastos at ipon. Mahalaga na magkaroon ng tamang balanse sa paggastos at pag-iipon. Dahil dito nakasalalay yung magiging estado mo financially sa hinaharap. Para mabalanse ang gastos at ipon, dapat meron tayong budget plan. Ito yung listahan mo ng iyong income at expenses. Sa pamamagitan nito, madali nang mamomonitor kung saan napupunta yung pera mo at saan ka pwedeng magtipid. Ang unang hakbang para magkaroon ng effective budget plan ay ang paglilista ng mga expenses. Alamin mo kung saan nanggagaling yung mga expenses mo kada buwan. Then, identify mo kung anong type of expense ba ito.
Fixed ba gaya ng rent sa bahay, kotse, internet service at iba pa? O variable expense ba gaya ng groceries, gas, pagkain sa labas, car repairs, medical expenses at iba pa. Once ma-identify mo na ang mga ito, simulan mo nang alamin kung gaano kadalas ba mangyari ito kada buwan at kung magkano ito. Dito ka na pwedeng mag-umpisang mag-assign ng spending value para dito. Sa pamamagitan ng actual na pagpapaplano para sa hindi inaasahang buwanang gastos, maaari nitong mabawasan ang iyong stress at mapanatili ka sa budget. Ikalawang hakbang sa paggawa ng epektibong budget plan ay ang paglilista ng iyong income monthly. Kung nagtatrabaho ka, start with your payslip. Kunin mo yung net income or yung take-home pay. Dagdag mo na rin yung mga side hustles mo kung meron kang outside sources of income. Kung variable naman yung income mo or kung freelancer ka at seasonal lang ang trabaho mo, consider mo yung income base sa pinakamababang sahod mo as baseline para conservative ang approach. Ito ang magiging basehan mo para malimit ang overspending. As a rule of thumb, dapat mas mataas ang income mo as compared to your expenses. Dapat meron kang clarity kung bakit ka nagbabudget. Ito ay para ma-identify mo kung ano yung dapat mong bigyan ng priority in terms of spending. Once ma-identify mo na kung magkano yung monthly income mo, mag-commit ka to a lifestyle na naaayon sa income mo and adjust spending according sa sitwasyon mo. Once nakalatag na yung expenses at income mo, ito na yung time na pwede ka na mag-allocate ng percentage para sa ipon. Huwag kang mag-alala kung konti lang na itatabi mo para sa ipon. May kasabihan nga na barya-barya dumadami kapag pinagsama. Sa pag-iipon, hindi kailangang malaki ang iyong naitatabi. Ang mahalaga ay nasimulan mo yung habit ng pag-iipon. Number 6. Baguhin ang mindset sa pera. Kung tatanungin mo ang mga milyonaryo kung ano ang paraan at mindset na ginamit nila para maging mayaman, siguradong kasama sa listahan nila ang disiplina. Ang disiplina ay isang importanteng aspeto kung gusto mong dagdagan ang iyong kita. Halimbawa, kung gusto mo ng mas malaking sahod, dapat meron kang disiplina para matapos yung pag-aaral mo. Minsan di lang sapat ang makapagtapos ng college. Kailangan din maging board passer or magtapos ng master's degree para sa mas mataas na posisyon. Maraming taon ang igugugol mo rito. Parehas lang sa negosyo. Kakain ito ng maraming oras lalo na kung gusto mo itong lumaki o mag-expand. Sa umpisa, hindi importante kung gaano kalaki yung kinikita mo kada buwan dahil hindi tataas income mo kung wala kang disiplina at abilidad sa pag-iipon. Ibig sabihin, hindi ka bibili ng bagong cellphone kung gumagana pa naman yung ginagamit mo o bibili ng bagong sasakyan kung tapos na yung 5 years mong loan sa bangko. Maraming video about personal finance sa YouTube or mga podcast na nagsasabing ang pag-iipon ng isa sa mga pundasyon para maging mayaman. Kasi yung perang na itabi mo ay pwede mong maging source ng pondo kung mag-uumpisa ka ng magnegosyo o mag-invest. In summary, ang 6 simple at madaling paraan para mapalago ang iyong kaperahan ay number 1, maghanap ng mga freelance projects o gigs. Number 2, mag-umpisa ng online business o maging online seller.
Number 3, magbenta ng mga pre-loved items. Number 4, dagdagan ang kapasidad mo sa trabaho. Number 5, lumikha ng budget para balansehin ang gastos at ipon. And number 6, baguhin ang mindset sa pera. Sana may natutunan kayong bago. Comment mo sa baba kung ano sa mga ideyang ito ang nakatulong sa'yo o uumpisahan mong gawin. And huwag mong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para updated ka sa mga bagong uploads dito sa channel. Salamat sa panonood and see you sa next video.